Inatasan ng kapulisan na tumulong sa pagmamando ng trapiko sa mga lugar na pagdarausan ng tatlong araw na rally. Live mula sa EDSA People Power Monument, nandyan si Mar Gabriel. Mar, naririnig mo na kami, Mar?
Yes, Wedge, bukod nga sa pagtiyak sa seguridad, ipinag-utos ng liderato ng uh, Philippine National Police sa kanilang mga tauhan na tumulong din sila sa pagsasaayos sa daloy ng uh, mga sasakyan sa Maynila at sa Quezon City. Partikular na nga dyan yung uh, paligid ng Quirino, uh, sa Quirino Grandstand dyan sa Maynila na pagdarausan din ng tatlong araw na rally. Dito sa uh, kanto ng EDSA at uh, White Plains Avenue, pinatitiyak din ng General ang maayos na daloy ng mga sasakyan. Inatasan ni General Nartatez ang Highway Patrol Group na panatilihing uh, malapit ang koordinasyon sa iba pang ahensya. Ipinahanda na rin nila yung mga tow trucks at ang quick response teams sa mga lugar na pagdarausan ng aktibidad. Sa ngayon, sarado na, Wedge, itong westbound lane ng White Plains Avenue kung saan nakaset up ang stage ng uh, rally. May zipper lane naman sa kabilang lane para sa mga patungo sa EDSA at sa westbound. Dito sa EDSA northbound, bahagyang uh, nakakaranas na ng pagbigat ng traffic mula Corinthian Garden hanggang dito sa harap ng People Power Monument. Ginawa na rin uh, two, lane, two lanes, Wedge, itong uh, EDSA Bus Carousel sa harap ng uh, EDSA People Power Monument uh, para padaanan sa mga pribadong sasakyan oras na magsikip na nga itong uh, traffic dito sa kahabaan ng EDSA. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang preparasyon para isa, isasagawang programa dito sa kahabaan ng White Plains. Dadaluhan, Wedge, ng uh, inaasahang nasa tatlong daang libong uh, mga sasama sa protesta itong ang programa dito sa kahabaan ng White Plains na pangungunahan ng uh, United People's Initiative at uh, kasama yung iba't ibang mga religious sector, mga manggagawa, mga estudyante at mga retiradong opisyal ng P N P at ng Armed Forces of the Philippines. Wedge.
Maraming salamat, Mar Gabriel.